So bago ko po i-report itong balita ay meron akong maiksing mensahe para sa mga kababayan po nating DDS. Okay? Kasi napansin ko nung nire-report ko nung mga huling araw, yung pitong namatay dun sa panibagong drug war ni Mayor Baste ay tila ba masayang masaya itong mga DDS nating kababayan doon po sa balitang iyon. Okay? Napansin ko, sinasabi nila sa comment section eh. Okay? So ang gusto ko lang pong sabihin sa kanila is, I am happy for you na masaya kayo. Okay? Ako, kung tatanungin mo, masaya ka ba, Mark, doon sa pitong namatay? Hindi ako masaya. Hindi din ako malungkot. Hindi din ako galit. Hindi ko kasi alam yung sitwasyon, kung ano ba nangyari doon sa pito. Enough to have an emotion. So ako, okay, wala lang. <laughs> So, yung mga masasaya doon sa pitong namatay, I am happy for you na masaya kayo. Okay? At kayo ay naligayahan doon sa report na aking ginawa. I may not fully agree doon sa digong style ng mga tokhang at ng mga drug war. Diba? Meron akong mga sariling ideas ko dyan. Okay? I may not fully agree. Okay? Pero kung dyan kayo masaya, diba? Then, by all means, magpakasaya kayo dyan, guys. Let's just agree to disagree sa certain aspects nitong drug war na ito. Okay? With that being said, kung masaya man kayo o hindi, I think irregardless of that, ay kailangan pa rin itong sumunod sa batas. Okay? Kaya ang balita ngayon, pitong Davao City Cops in new drug war acts. So pitong pulis ni Mayor Baste ang relieve kaagad sa pwesto. Wala pang isang linggo mula na nagsimula yung panibagong drug war, tinanggal sila sa pwesto. Okay? Basahin po natin, tsaka tayo mag-react. Okay? Basahin muna natin, baka naman mag-react tayo kaagad. O, the administrative relief of the policeman came after PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. ordered an investigation on the supposed armed encounters where seven drug suspects were killed in less than a week. Okay, so pinaimbestigahan ni General Acorda na PNP Chief. Okay? Seven police officers were relieved from their posts in connection with the deaths of drug suspects in alleged shootouts in Davao after Mayor Baste declared a war on drugs last Friday. Yan. So, nag-order ng investigation si General Acorda. Pagkatapos nun, our chief PNP through the regional director gave orders to investigate these incidents and give way to an impartial investigation. O sabi ni Colonel Jean Fajardo on a news briefing at Camp Crame. Sabi ng PNP Internal Affairs Service, they have started their probe. At si Davao Region Police Director Brigadier General Alden Delvo said the seven policemen were disarmed, tinanggalan ng barel, and would be subject to paraffin testing. Okay?
Delvo did not rule out the possibility that more police officers will be relieved from their posts in the coming days. We will be investigating all personnel involved in the police operations. He said in a text message, the policemen must also explain why it was necessary for them to use their guns in neutralizing the drug suspects. Yan. Aside from that, sabi ni Fajardo, the PNP is open to an investigation by the CSR, stressing the police force will not hesitate to sanction police officers found to have killed drug suspects in cold blood. Okay, so anong pinakapunto ko dito, guys? At ba't ako nagbigay ng disclaimer sa simula ng aking video? Ang pinakapunto ko sa video na to, lalo na sa mga kababayan kong DDS, pwede kayong maging masaya sa drug war nitong si Mayor Baste. Pero at the end of the day, kailangan sumunod sa batas ng lahat ng ating mga kapulisan. Lahat tayo, walang special-special. Kung merong batas, kailangan sumunod. Kung merong nalabag na batas, kailangan may managot. Kung wala namang nalalabag na batas doon sa pitong operations na yan na may namatay, o di wala dapat ikatakot. Diba? Yung mga pulis na yan. So at kung meron mang natanggal, mababalik yan sa pwesto kung nalaman na wala naman palang maling ginagawa. Diba? So ang punto dito, kailangan natin sumunod sa batas. Kung masaya kayo dito sa mga namamatay sa drug war, fine, fine. Hindi ko kayo i-judge, hindi ko kayo i-ano. Ano nyo yan, emosyon nyo yan. Pero, masasabi ko lang, iba yung panahon nung nakaupo ang mga Duterte sa Malacanang na lahat ng gusto ng mga pulis nila ay nagagawa. Iba ang panahon ngayon, lalo na na itong si Mayor Baste ay isang malaking critic ng administrasyon. Eh, that is the reality. Kung in the same way na wala akong magagawa sa nararamdaman nyo dahil masaya kayo na pito yung namatay, wala din tayong magagawa kapag nag-utos na ang Chief PNP na imbestigahan yan at tingnan kung may mga mali at kung may mahanap na mali ay mayroong mananagot. Ganyan ang buhay. Tanggapan lang. Okay? <laughs> Kailangan lang natin tanggapin. Tanggap ko na na yung mga DDS na yan ang gustong style, Duterte style, pero titingnan natin kung ito ba ay pumapasok sa batas. Yun ang mangyayari doon. Okay? So, yun ang pinakapunto ng buong video na to, guys. Sabi ni Fajardo, rest assured that all those accountable will be held liable, including their team leaders, supervisors, and field commanders. Ayan, yun naman. Sabi ni DCP, nung Davao City Police spokesperson, Captain Hazel Tuason, the pronouncement of the mayor has created a huge impact in our anti-drug operations and we are doubling our efforts to combat drugs.
Very good. Di ba? Kailangan yan. Kailangan double our efforts para matanggal yung drugs. Di ba? At kung wala naman silang nilalabag na batas sa pagpapatupad nitong drug war ni Mayor Baste, wala silang dapat ikatakot. Di ba? Dahil, kumbaga, nakasuporta ang taong bayan sa ginagawa nila. So ituloy niya. Kaya nga sinasabi ko eh sana itong ginagawa ni Mayor Baste ay kumbaga, nasa legal lahat. Para hindi kasi kawawa naman yung mga pulis na kapag wala sa legal, sila yung matatanggal sa pwesto, sila yung maano, di ba? So kawawa naman. Pero kung nasa legal yan lahat, support tayo dyan. Okay yan. Ayaw natin yung droga. Gusto nating mawala yan. Okay? So very good yon. Very good yon kung gumanda nga yung ano. Oh, pero ito, sabi naman ni Captain Hazel Tuason, "We are not happy that there are suspects who chose to fight the police and get killed." O sila hindi masaya. O eh, yung mga <laughs> supporters masaya. Talagang kanya-kanyang kaligayahan lang natin yan. Okay? So, yun lang naman. Nagsalita din si Police Regional Region 11 spokesperson, Major Catherine De La Rey. She said that we have to face an investigation and explain whenever a suspect dies. Eh, so, yun, punta lang dito. The thing is, yun lang, yan ang realidad. Iba yung nung panahon ng mga Duterte, kung hawak nila yung ano, they can do whatever they want sa mga police. Pero ngayon, syempre, mas iimbestigahan kung wala bang nangyayari na labag sa batas. So, yun lang naman yung sa atin. Kailangan sumunod sa batas. Kung ayaw nyo dun sa batas natin, merong mga senador na DDS, si Congressman Pulong nasa Kongreso, pwede sila maghain ng mga panukala para baguhin yung batas. Pero hanggang nandyan yung batas natin, yan ang kailangan nating sundin. Okay? So, yun lang naman. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.